Seven days na sila. Ayan na. Nagpapadidi si Nana. Ah. Seven days na. Ganyan na sila, oh. Ay, cute, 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 cute. Naghikab-hikab. Cute, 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 cute. Nana. Nana. Oh, pak. Ang ganda. Ayan, oh. Mapula yung ano niya, guys. Mapula yung ilalim. Siya may, parang medyo may ano. Hmm? Andun yung isa. Apat sila. Hmm. Hmm, ang pula ng nguso. Malapit na silang bumuka. Siguro pagdating ng two weeks, bubuka na itong mga to. Huwag kang ano, Nana. Diyan ka lang. Magpadidi ka. Hindi nakadidi yung isa, oh. Padidiin mo yung isa. Dila-dila lang siya sa kanya. Nana. Padidiin mo. Ha? Padidiin mo. Oh. Ayan na guys, oh. Ganyan na sila ngayon. Seven days na sila simula nung pinanganak. Ayan. Tweet, tweet, tweet. Tweet, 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 tweet. Hmm, cute ni Nana, oh. Tinakay niya, oh. Hmm, umiyak. Umiyak, Nana. Umiyak yung baby niya, oh. Hindi nila, ano. Padidiin mo yan. Saan pupunta? Saan pupunta ang baby? Saan pupunta? Doon ka lang. Doon lang. Uy. Balik ka doon. Magdidi ka, oh. Si Blackie, grabe, hindi. Itong isa medyo, medyo may itim. Ano siya, hindi siya nagpapatalo sa didian. Ayan, oh. Bye-bye mga kitin. Ay, meow, meow.